Hindi lahat ng sabaw ay pampagaling. May ilan, kaya kang patayin sa alaala. May mga lutong hindi para kainin. May mga sangkap na hindi galing sa lupa kundi sa libingan. At sa bawat sabaw, may kasamang alaala o kaluluwa. Ito ang kwento ng tinolang bangkay. Isang alamat ng gutom, ritual, at mga nawawalang kaluluwa. Kapag naamoy mo ang sabaw, huwag mong tikman, o baka ikaw ang susunod na sahog. Sa gilid ng baryo San Bartolome, may isang dalagang kilala sa pagkahilig sa luma, si Lira. Taga-kolekta siya ng lumang reseta, orasyon, mga gamit sa kulam. Nang namatay ang kanyang lola Maming, isang albularyo, iniwan sa kanya ang isang nakakatakot na pamana. Isang luma, sunog sa gilid na libro. Sa likod ng aklat, may sulat kamay ng lola niya. Kapag gusto mong marinig ang sagot ng patay, hanapin mo ang luya sa libingan. Pitong araw pagkatapos ilibing ang kanyang lola, binalikan ni Lira ang puntod. Sa ilalim ng hinukay niyang bahagi ng lupa, tumubo ang kakaibang luya. Itim ang balat, nanginginig ang ugat. Agad niya itong dinala sa bahay. Sa aklat, nakita niya ang isang reseta. Tinolang gising bangkay. At ang paalala, huwag lulutuin kung hindi mo kayang tanggapin ang sagot.
Ngunit matagal nang may bumabagabag kay Lira. Noon pa lang, alam niyang may tinatago ang kanyang lola, ang pagkawala ng kanyang ama. Ang sabi ng lahat, iniwan sila. Pero gabi-gabi, naririnig niya ang sigaw ng lalaki sa panaginip. "Anak, hindi ako umalis. Kinuha nila ako." Ginawa ni Lira ang lahat ayon sa aklat. Luya ng kabaong. Paa ng manok na may anim na kuko. Patak ng dugo mula sa kanya. Anak ng yumao. Dahon ng bayabas mula sa lamay. Abo ng kandilang galing sa mismong burol. Niluto niya ito habang lumulubog ang araw. Walang ingay, walang tao. Tanging ang tunog ng sabaw na kumukulo ang umaalingawngaw. Pagkatapos ng huling orasyon, tumigil ang hangin. Umupo siya sa harap ng salamin. Ininom niya ang sabaw. Mainit, mapait, at habang nilulunok niya ito, unti-unti siyang nakaramdam ng lamig sa batok. Tumitig siya sa salamin. Wala. Tumitig ulit. Pagkukurap niya, may nakaupo sa likod niya. Ang kanyang ama. Maputla, nanghihina. May itim na busal sa bibig, duguan ang damit. Ngunit ang mga mata, nagmakaawa. "Anak, huwag mo silang pakainin. Ako ang unang sangkap, at hindi ako ang huli." Bumuka ang salamin, at parang butas ng balon na hinila si Lira papasok. Kinabukasan, nakita ng mga kapitbahay ang kalderong may sabaw sa bahay ni Lira. Nakaayos sa mesa. May kandila, may isang mangkok, wala nang laman. Pero si Lira, hindi na muling nakita. Ang sabi ng matatanda, kapag uminit ang hangin sa gabi at may naamoy kang tinola, huwag mong hanapin ang kusina dahil baka ikaw ang susunod na sahog. At dito na po nagtatapos ang aking kwento. Salamat po.